Capricorn kasama si Leo. Hindi sinasang-ayunan ng Capricorn ang labis at malawak na panlasa ni Leo sa karangyaan. Naniniwala si Capricorn na si Leo ay maaaring maging isang hambog na nagwawaldas ng pinaghirapang pera. Iisipin ni Leo na kulang sa panlasa ang Capricorn. Paghambingin at paghambingin ang mga tahanan ng dalawa. Ang tahanan ni Leo ay magiging mas palamuti habang ang Capricorn ay magiging napakapraktikal at basic. Ang Capricorn ay hindi magbibigay ng ego na papuri na nais ni Leo. Ang mapagmataas na Leo ay hindi susuko sa kagustuhan ng Capricorn na buuin ang kanyang buhay o ang kanyang panlasa.
Sa Absolutely Psychic, maaari mong tanungin ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ng anuman mula sa mabuti, pag-ibig sa karera, o anumang bagay sa pagitan. Ang bawat tawag ay confidential, kaya maaari kang makakuha ng malalim at tumpak na mga insight 24 paghahati 7. Hayaang akayin ka ng aming mga psychic sa liwanag. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.